Hello mga ka-dreamers! Welcome back to my vlog. Hello everyone! Uh, for today's video guys, i-share ko lang sa inyo yung timeline ko mula no nag-aral uh, ng caregiving hanggang sa makatapos ako ng caregiving course, hanggang sa makarating po ako dito sa Canada. I-share ko lang sa inyo guys para maging inspiration nyo din. Sa, sa, sa tagal-tagal ko pong pag-aantay na makarating po ako dito sa Canada, ay natupad din po. So by the way guys, nandito ako sa Springbank. Ang ganda ng weather ngayon guys. Nasa three degrees Celsius yung weather. And then, uh, may araw po. So maganda po yung weather. Walang, wala pong snow dito guys. Uh, ito na po yung timeline ko guys. May two thousand nineteen to October twenty nineteen, nakagraduate na po ako ng caregiving course. And then, uh, January two thousand twenty, na-hired na po ako sa King's Agency. February two thousand twenty, nagkaroon na po ako ng employer and then na-approve na po yung visa ko. So, ganyan po kabilis lang guys. So, after one month, dumating na yung visa ko. Dahil sa pandemic guys, na-postpone yung assessment ko as a domestic worker kasi yan po ang kailangan na meron ka N C two domestic worker para makakuha ka ng O E C. Yan po ang requirement ng P U A A para mabigyan ka ng O E C. So, pandemic, lahat ay na-hold. So, November two thousand twenty, naipasa ko yung assessment guys. So, nagkaroon ako ng N C two certificate as a domestic worker. Then, nung February twenty-seven guys, two thousand twenty-one, uh, nag-flight na po ako papuntang Hong Kong. Nung bago ako sa Hong Kong, ay nag-start na po ako mag-process o mag-gather ng mga documents kung paano ko ipaprocess yung E C A or Educational Credential Assessment. So, yes guys, nagpa-assessment po ako ng E C A ko nung July six, two thousand twenty-one. And then, yung July thirteen, two thousand twenty-one guys, na-receive na po ng I S E S Canada yung aking, uh, application para po sa assessment ng E C A ko. November twelve, two thousand twenty-one, evaluation completed and mail. So, ibig sabihin guys, tapos na yung aking assessment and then naipadala na po nila sa address ko, which is, uh, sa Pilipinas ko po in-address. Kasi mahirap na po, baka malaman po ng employer ko sa Hong Kong na mayroon akong inasikaso na pupunta ako ng Canada. Ayoko po malaman nila kahit sa mga kasama ko. Uh, November twenty-three, two thousand twenty-one guys, na-receive na po yung hard copy ng Educational Credential Assessment ko from I S E S. Okay, sa Pilipinas ko po ito guys pinadala. And then nung January six naman guys, ay nag-take ako ng I E L T S. January six, two thousand twenty-two, ay nag-start na po ako mag-take ng I E L T S. Okay, nakapag-exam na ako guys. And then, nung June twelve, two thousand twenty-two, nag-apply na po ako sa isang agency sa Hong Kong. And then, nung first interview ko guys dun sa agency ay naka two employer po akong interview. And then, nung second interview ko by June nineteen, two thousand Ay na-hire na po ako ng employer ko. So ito na po yung employer ko ngayon dito sa Canada. And then guys, nung August five, na-hire na po ako ng isang employer dito sa Canada. And then yung employer ko ay mag-start na po mag-process ng L M I A. And then nung August five, two thousand twenty-two ay yung employer ko po ay nakapag-apply na po ng L M I A. Okay, nasa process na po. And then nung August twenty-three, two thousand twenty-two, na-approve na po yung L M I A ng aking employer. Nung na-approve na po yung L M I A ng employer ko ay nag-upfront medical na po ako sa U M P Hong Kong. Yes guys, pwede na po kayong mag-upfront medical kahit wala pa po kayong, uh, request from I R C C. Kaya yun po ang tinatawag na upfront. Mas mabilis guys na may upfront medical na kayo para yung process nyo kapag naratsa po yung application nyo sa I R C C ay tuloy-tuloy na. So ang gagawin na lang, antayin nyo na po yung request ng medical request from I R C C at hindi na po kayo maghintay ng medical request kasi nga nag-upfront medical na kayo. So October thirty, two thousand twenty-two, umuwi muna ako na Pilipinas guys para magbakasyon. Nag-suggest din yung aking employer na kapag na-approve na yung aking visa ay umuwi muna ako para makita ko muna yung pamilya ko kasi for sure ay matatagalan ako bago kauwi ng Pilipinas. So sinuggest po din yun ng employer ko guys na bubakasyon muna ako sa Pilipinas. So yun nga, nagbakasyon ako guys sa Pilipinas noong October thirty and then bumalik ako ng November thirty, two thousand twenty-two. Hindi na ako, hindi ko na inantay yung Christmas guys kasi baka dumating na yung visa ko, ma-approve na yung visa ko, so hindi na ako makauwi. Mahirap kasi guys na umuwi ng Pilipinas na meron ng stamp yung passport. Marami nang hanapin, mahuhold ka na sa airport. So nung ano nga guys, nung March tenth, two thousand twenty-three ay dumating na po yung biometric request ko. So ang biometrics ko guys ay in-appoint po ng agent ko sa Hong Kong. So doon po ako sa Hong Kong nag-biometrics noong March fifteen, two thousand twenty-three. Okay, so after ng biometrics ko guys, pan-, panay dasal na ako noon na sana ma-approve na agad ang visa ko. Dumating na yung police clearance request ko para ma-approve na po agad yung visa ko. Luckily guys, at na napakaswerte ko kasi hindi na po ako pinadala ng police clearance request ng I R C C. Hindi na po ako pinadala. So hindi na po ako nagpunta ng police headquarters sa Hong Kong kasi nga hindi ko na kinailangan ng police clearance from Hong Kong. So direct approved visa na po ako guys. Na-approve po agad yung visa ko noong April twenty-seven, two thousand twenty-three papunta dito sa Canada. And then noong June twenty-three po ay nag-flight na po ako papuntang Canada. So bali guys, uh, noong May twenty-two, two thousand twenty-three ay nag-file na po ako ng notice for termination sa employer ko sa Hong Kong para meron pa rin ako makuhang sahod ng isang buwan at ibigay niya lahat yung dapat ko makuha. So lahat naman guys binigay sa akin ng employer ko sa Hong Kong at hindi naman ako nahirapan na mag-explain kung bakit ako mag-terminate kasi kaka-renew ko lang talaga guys nung visa ko noong February kasi February talaga nag ako nag-renew ng contract. Hindi naman ako masyado inimbestigahan ng employer ko kung bakit ako agad-agad nag-terminate kasi meron akong family problem. So, mabilis naman, pinirmahan naman niya agad guys. Kaya nag-antay ako ng isang buwan and then nung after one month na guys ng notice ko, kinabukasan guys, nag-flight na po ako noong June twenty-three, two thousand twenty-three. So, hindi ko na po naranasan guys na mag-boarding. So, yun guys, June twenty-three, two thousand twenty-three ay nag-flight na po ako papuntang Canada. So, bale, may connecting flight ako noon, Hong Kong to Narita, Japan, then Narita, Japan to Toronto, Canada. So, yan po ang aking timeline guys, uh, mula umpisa hanggang sa makarating po ako dito sa Canada. Ganun lang guys, kailangan talaga magtiyaga lang talaga tayo at uh, magdasal kasi kapag talagang pangarap natin at talagang ipupush natin yung goal natin ay matutupad po talaga guys. Pero wag po natin kakalimutan na lagi tayong magdasal kay Lord. So kailangan lang talaga natin magtiyaga, patient sa ating application. Kasi guys, hindi po lahat ng mga application natin ay pare-pareho. Yung iba naman guys ay dumaan din po sa medical, dumaan po sa police clearance request. Kasi ganun po yung ano, yung I R C C, kung saan ka nag-work, kung nakapag-work ka na sa ibang bansa, nagstay ka na more than six months in, within the last ten years, ay kailangan mong mag-process ng o mag-request ng police clearance. Ako, napakaswerte ko kasi nga hindi na ako pinadalhan ng uh, request letter ng I R C C para mag-request ako ng police clearance sa Hong Kong. So, uh, Hong Kong lang naman din kasi guys yung inistihan ko. So, kasi yung sa Middle East ko ay hindi na po counted kasi hindi na po siya cover ng ten years, past ten years. So, yun guys, na-share ko sa inyo yung mahaba kong timeline mula umpisa hanggang sa dulo na natupad yung pangarap ko na nakarating po ako dito sa Canada. Alam ko guys, kayo din po ay makakarating din po dito sa Canada. So guys, if you find my video helpful, please pakisubscribe naman po and do like and share na rin po kung nagustuhan niyo po yung mga video ko at nakakatulong po sa inyo. Please pakiclick naman po yung bell notification para ma-notify po kayo sa mga bago po ang video. Sana guys, na-inspire po kayo sa na-share ko sa inyong timeline. Thank you for watching guys. Good luck and God bless us all.